Guys, ayan. So, natapos na tayo sa pag-aayos ng box. Ay, grabe yung pagod ko ngayon, guys. Pero okay lang kasi alam ko mapapasaya ko ngayon ko kayo. So, after natin makuha, diniretso ko na rin guys na mamili ng mga groceries. Ayan, ito. Ayan, mga surprise. Ito. Ah, ang bigat, binitbit ko pa talaga yan guys para sa inyo. So, ito. Ito yung box. Ito yung medium box. Ayan, natapos na natin sa pagpa-packing tape. Ito yung big, ito yung sa small. Ayan, papamigay natin guys para sa inyo. And also, may mga regalo din para sa inyo guys. Ayan, pinamigay. Ayan guys. So, mara medyo marami-rami to guys. And ayan. Ayan siya guys. Ayan. Mga damit. Tapos meron pa dyan guys. Yung box na yan. Marami pang laman yan guys. Kaya, super excited ako guys na ipamigay ito sa inyo. And, <laughs> grabe guys, yung off day ko, nilaan ko na lang talaga siya dito. Pero masaya naman ako guys. So, ayun na nga. Um, aayusin ko na, ipapakita ko sa inyo. And mamayang gabi, kita-kits! Ayan guys, thank you so much guys sa lahat ng suporta, sa mga solid supporters ko guys, sa mga matitiyaga at masisipag. Thank you, thank you very much. Ayan, susuklian ko yung inyong kasipagan kasi bibigyan ko kayo ng, ayan, balikbayan box. Libre lang to guys, from Singapore. Maraming maraming salamat po. Itutuloy po natin ang pamimigay ng blessings guys. Kaya huwag po kayong mapagod kasi unlimited po ito. God bless!